Tatlong mahalagang kailangan mo sa pagkuha mo ng carte de séjour. Kung interesado kang malaman, panoorin mo tong video na to, tapusin mo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong OFW na nakabase dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Ito muna ang kwento. Nagkaroon ako ng appointment sa OP upang malaman kung ilang oras ang dapat kong i-take at para malaman ko na din kung saan school ako pwedeng ipadala. Yung OP mismo ang magbibigay ng school kung saan ang accredited nila na malapit sa barangay nyo. Naalala ko, pinuntahan ko muna yung school kung saan ako mag-aaral. Binigyan ako ng 200 hours at tinapos ko lang ito ng 3 months. Kasi pumapasok ako ng 3 beses sa loob ng isang linggo. Doon ko na natutunan kung paano magbasa at kung paano magsulat. At ang pinakaimportante sa lahat ay matuto ka makisama at makihalubilo sa ibang tao. Ngayon ibabahagi ko na ang tatlong mahalaga na kailangan mo sa pagkuha mo ng carte de séjour. Number 1, Formation Civic. Ang Formation Civic ay isang seminar na nagpapahiwatig at nagpapakita kung ano ang history ng France at kung ano ang mga benepisyo pag dito ka tumira, at malalaman mo rin kung ano ang mga bawal. Malalaman mo rin dito kung gaano karami ang barangay na nakapaloob dito sa France. At sa history, malalaman mo kung bakit ganun ang kulay ng flag ng France at kung ano ang mga ibig sabihin ng kulay na ito. Isa din sa halimbawa kung bakit manok ang simbolo nila at kung bakit babae ang naging bayani nila. At marami pa, nasa Formation Civic mo lang din ito malalaman. Importanteng matapos mo ito dahil doon mo pa lang makukuha ang certificate na kailangan mo. Number 2, linguistic. Linguistic, yan yung mag-aaral ka, may 200 hours ka na kailangan mong tapusin sa school. Kailangan mo matuto dahil pag hindi ka nakapasa at natapos na yung oras mo, ay maaari pa itong dagdagan. At kung makapasa ka sa exam at na kahit hindi pa natapos yung oras na binigay sa'yo, kada 100 oras, magkakaroon ng exam at pag naipasa mo ito, maaari mo nang makuha ang certificate mo ng A1. Kung hindi, kailangan mong tapusin ang oras ng binigay sa'yo na kailangan mo din itong ipasa. 3. Recipe. Recipe, ito muna ang binibigay pansamantala habang wala pa ang carte de séjour mo. Nakukunin sa prefecture kung saang barangay ka nakatira. Makukuha mo lang ito pag nakuha mo ang mga requirements na kailangan mo na ipapalit para makuha mo ang recipe mo na gagamitin mo din para makuha ang carte de séjour mo.
Bakit ko nga ba sinasabi ito? Sinasabi ko to para magkaroon kayo ng idea at kung ano yung mga kailangan requirements, kung paano mo makuha ang carte de séjour mo ng France. Kung may pagkakataon kayo na asikasuhin yung papel nyo, andyan na yung mga halimbawa. At ang pinaka-importante sa lahat ay mag-aral tayong magsalita at magsulat at kung paano bumasa. Para sa atin din ito kung sakali, para hindi tayo mahirapan makipag-communicate sa iba. Bali, hanggang dito na lang. Kung nagustuhan nyo tong video na to at may napulot kayo sa sinabi ko, baka pwedeng paki-like at share mo na rin to. At sa mga nandito sa France, kung meron kayong gustong itanong, pwede kayong mag-message dyan sa baba. At baka sakali makatulong din ako sa inyo. At salamat na rin dahil natapos mo tong video na to. Dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap, hindi magpapaawat. Kaya sa susunod ulit, salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.